Laki. Ay. Tilapia, tilapia. Ay, ay, ay. Ay, ay, tilapia. Uy, uy, ano makakawala? Huli ko. Ang huli ni Jun Barba. Kasi po,
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
dito lang po yan sa Bliss. Tapat po dati ng RFM. Ayan po. Ayan po, tilapia na po yan. Totoo na po yan. Ngayon po, ito na po. Ay, wag sana makakawala. Wag. Ito po yung mga huli pa, mga kanduli. Ayan po. Ay. Tilapia. Uy, laki. Uy, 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 uy. Uy, wag kang tata. Uy, baka nang tumalon. Makakawala pa. Ayan po, laki po. Laki-laki na dyan. Ayan po. Uy. Laki po. Uy, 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 uy. Magandang magandang umaga po. Dito po tayo sa Bliss. Ayan po yung RFM dati po. Sandali po ha. Kahuli na po ko. Laki po. Laki, laki. Uy, uy, uy. Katatalon. Ang laki po. Laki. Ay. Ang laki po. Laki, laki. Dito lang po yan sa Bliss. Oh. Dito lang po ako pumesto sa Bliss. Ah. Alas 10 po, alas 10 ang oras. Sige po guys, sige po, sige po. Lalagay ko lang po sa lalagyanan. Sayang po, nakakapagod po ang init. Guys, magandang magandang umaga po uli. Dali na po tayo. Marami na po kanduli. Pero ito, nabiyayaan po tayo ng tilapia na ho. Nakachamba po, nakachamba. Okay lang na mainit to. Guys, magandang araw po sa inyo. Ito po, wala na pong ulan. Init naman, no? Tapos bigla lililim. Dito po tayo ngayon sa Bliss. Dito po ako pumesto. Nagsosolo lang po tayo.
Baka ganito po, baka mamayang hapon pa ang punta natin sa Perperio. Kasi hapon din po nagkakagatan doon. At dito po muna ako ngayong umaga, tanghali. Kasi tanghali po, mainit na. Di bali, gano'n lang tayo. Payong po. Sige po guys. Oh, piso, piso, ay nako. Kanduli po, kanduli, kanduli. Kanduli po, ang dami na. Ah. Uy, nawala pa yung basahan ko. Ay. Guys, oh, lalaki po. Oh. Tilapia po, tapos kanduli. Wow. Guys, oh. Dami na po niya, no? Uy, piso, tilapia, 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 tilapia. Ay, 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 tilapia. Uy, uy, huwag ka na makakawala. Huwag na, huwag na. Uy, uy. Tilapia po to, tilapia. Uy, uy, uy. Balik po ako, guys. Mga kabingwit, guys, idol, mga master. Andito po ako sa Bliss. Eh, ngayon po, eh, lilipat na po ako ng fishing spot dito na po sa Acacia kasi lilim na po. Dito po, sobrang init po dito. Pero may huli po ako dito. Ito po. Oh. Ito po, yan. Ito po yung huli ko.
Tapos mga kanduli, <laughs> hey, wala naman pong kumuha.
No, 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 no.
Sabi babalik daw po yung kukuha. Kukuha lang ng yelo. Ito po, nakatilapia rin po ko, 3 piraso pa. Saka yung kanduli. Guys, kaya ho, lilipat muna ako ng fishing spot doon po sa Acacia. Medyo lilim po doon. Dito po, wala pong lilim dito. Init po. Sige po, babalik po ako ulit. Mga kabingwit, dito na po tayo sa malaking puno ng akasya. Dito po sa tabi ng Super Ferry. Papalipas lang po ako ng init. At maya maya po, pag malamig na, lipat na po ulit ako ng fishing spot. Galing po ako ng Bliss, kahit medyo mainit po kanina, napagtiisan po natin. Pero nung tanghalin tapat na, hindi ko na po nakayanan, kaya po lumipat po ako ng fishing spot. Kaya po, eto, sa lilim muna tayo. Magsha-shoutout na lang po tayo. Shoutout po sa Manuel family. Ate, sensya ka na ate. Hindi ako nakasama dyan kasi wala naman akong pera para pambili ng regalo. Sensya ka na. Andito ako, nagbablog lang ako dito. Shoutout din sa'yo, Rupo. Sensya ka na. Sa susunod na lang, pag ano na tayo, pag tinanggap na tayo ni Lolo. Sa ngayon, wala pa. Kaya, pasensya ka na. Basta shoutout sa inyo. Kay Riding Thunders TV, shout out. Shout out sa inyo. Kay Tommy Kakitep TV, shout out. Kay Manay Para Padagat TV, shout out.
Phelps Vlog TV, shout out. Philip Robles, maraming salamat sa iyo sa tip mo doon. Kaya doon ako pumwesto sa Bliss, medyo malapit doon sa ano yun, sa West Rembo na yung mga huli nyo nga. Nakahuli rin ako kanina. Nag-only baby shark ako kanina at saka may nahuli rin akong large size na tilapia. Okay na yun. Pangulam na yun. Shoutout sa'yo, Philip Robles. Kay Jer Charlon Bermejo, shoutout. Kachoy, meron na. Meron na dito. May nahuhuli na rin dito sa Super Ferry. Ewan ko lang dito sa Acacia. Hindi ko pa alam. Ito nga, sumusubok ko ngayon dito sa Acacia. Rochoy Fishing Adventure. Shout out sa'yo ha. Shout out. At marami pang iba na nakalimutan ko. Kay paring Joel Jimmy, shout out. Kay Alfredo Flor, shout out. Shout out din kay Santi Velasco. Uy, pre, meron na. Pwede na. Andito ka pala nung isang araw. Yung nakahuli si John Barba. Tapos sabi, nakawala daw, ang laki. Kaya nga, eto, sinusubukan uli namin. Ayun yung dalawa, oh, nandun. Si Onyo at saka si John Barba. Eh, ang init naman. Kaya dito muna ako. Kasi nagbilad na ako dun sa Bliss. Eh, yun nga, may nakuha akong mga tilapia. Oh. Shout out sa'yo, friend Toto, ha. Santi Velasco, shout out sa'yo. Marami pa. Kay Mantoni, Anading. Mantoni, meron na po. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Hintay-hintay lang. Kay Tatay Jess, shout out po sa inyo. Nawala naman kay kaagad. Eto, meron na. Sa Bliss, yung paborito niyong pwesto, meron na. Shout out po sa inyo. At di ko lang po nadala yun eh. Shout out po kay Islander TV. Shout out po sa inyo. Galing mo, may sarili ka ng bangka. Shout out sa iyo, lagi ka na sa dagat ngayon.
Kaya guys, baka pag ano, uwi na lang ako. Total, meron na naman akong huli eh. Babalik na lang uli ako bukas ng umaga, umaga, umaga. Tirahin ko bukas ng umaga, umaga. Pero dito muna ako. Wala naman akong gagawin. Paglalabayin lang ako. Sige, bye-bye! Magandang hapon po. Ito na naman po tayo, bumabalik. Ayan pong huli ni Jun Barba. Kasi po kararating ko lang. Dumating po siya dito alas 10, mga alas Mga 10 past daw po, mga 10 past.
Mga 10 past.
Kasi po talaga dito, mga <laughs> hapon na po ang kagatan. Yung huli niya po, yan. Nauna lang po siya sa akin. Pero ang oras po, alauna na. Minus 5 para alauna. Kaya po guys, maraming maraming po salamat sa mga wala sawa niyong pagsubaybay. At nandito po tayo muli. At muling muling babalik dito po sa ilog nito. At balang araw po, bibigyan po ako ng award ng ilog nito dahil hindi ko po siya niiwan. Sige po guys. So guys, hanggang dito na lang po. Uwi na po ako. Hindi na po nadagdagan yung huli. Ito lang po, ito. Hindi po nadagdagan. Kaya uwi na po ako. Kasi lilinisan ko pa ho yun. At i-edit ko pa ho to. At kung medyo <laughs> mas malas-malasin, no, mag-aalaga pa ho ng mga apo. Po guys, maraming maraming pong salamat sa inyo sa mga suportang ibinibigay nyo sa akin. Maraming maraming pong salamat sa inyo at sa mga silent viewers, sa mga wala pong sawang nanonood ng mga videos ko, mga na-upload ko mga videos. Maraming maraming pong salamat sa inyo. At wala na po ako masabi. Sige po. Bye-bye. Hapon na po eh. Alas 2:15 na po. Lilinis pa ako ng isda. Nananghalian pa tayo. Sige po.